Hey, so what's up mga kamotoje? So ayan, another accessories na naman for our Achi. And this one is um, S E C um, top box additional na ano, paglagyan. So ito is ilalagay siya dun sa top box. Another storage siya for our Achi. And yan. So ganito siya. So, um, nag-invest talaga ako for like this. Um, yeah. Kasi for long ride purposes. For touring kasi, as in ngayon, gusto kong sulitin guys yung pagra-rides, pamamasyal. Alam niyo yun. So dito I think kasya ang helmet. So ganito siya. Papatong to dun sa top box sa taas. So hindi siya waterproof. Yeah, hindi siya waterproof. Yan, so dito, yan, tingnan niyo. Dito meron siyang lalagyan ng mga, may meron siyang pocket na paglagyan ng mga papers like license, papers ng motor. Ayun, so dito, kasya isang helmet. Wait lang, kunin ko yung helmet para ano. Check natin. Okay, so ito na yung ating helmet. Half, uh, half face helmet. Eto. So try natin if kasya nga ba sa ating bag na to for top box. So try natin. If ever kasya to, it's good. Yan, kita sa inyo. It's look like this. Ay, sorry. Yan. It's better. Um, I see here is another pocket. Meron pang pocket dito. Okay. Okay, so this, itong zipper na to is expansion siya. Para ma-expand pa yung laki niya. So, pag di kasi naka-open to, hindi pa kasya. Hindi niya abot. Pero try natin buksan tong um, ano niya dito sa taas. Okay, so as you can see, bumaka, bumuka pa siya. So, nag-adjust pa yung, or mas lumaki pa yung space niya sa loob. So, ayan. O, diba? Bukas pa siya. So, ngayon, kasya na siya. O, diba? Kasya na yung half, half face helmet natin. Ayun. Ayun. So, adjustable siya. Ayan. So, lalagay natin ito mamaya or bukas dun sa aking top box. And, tignan na lang din natin. So, yun lang. This is uh, S E C um, additional top box, additional bag for top box, additional expansion. Yun lang. Bye-bye!